Unang step sa pag-trouble nito, titingnan natin yung thermal fuse. Hello mga ka-BCmind. So ngayon, titingnan natin yung fan motor na ito, bakit ayaw gumana. So gagawin natin dyan, tatanggalin natin yung housing ng motor. So bubuksan natin yan. So, para malaman natin kung ano ang problema dito sa fan na ito. So mahirap yan tanggalin. So kailangan lang na tiyaga dito. Tanggalin natin yung screw na nakalock dyan sa housing. Yun na yung nasa loob ng housing. So yun, makikita natin yung stator o winding ng motor. So tatanggalin natin yung rotor para makita natin ang thermal fuse. Yun ang rotor na yan. So walang problema sa rotor, may play naman sa pag-ikot. So ang susunod na tingnan natin yung stator. So sa loob ng winding coil, hanapin natin yung thermal fuse. So unang step sa pag-trouble nito, titingnan natin yung thermal fuse. Kasi ang thermal fuse, yun ang kadalasan na nasira kapag may problema sa pag-ikot ng motor o kaya ay sa ating main supply. So yun ang dahilan kung bakit masira yung ating thermal fuse. So sa pagtanggal ng winding, so kailangan mag-ingat tayo na walang maputol na strands sa mga magnetic coil. Kasi kapag mayroong isa dyan na naputol, so talagang hindi na gagana yung ating motor.
So tingnan maigi sa loob, yan, dahan-dahanin lang. Sa loob ng winding, diyan nakatago yung thermal fuse. May windings ng motor diyan na nakakunik sa thermal fuse, at sa dulo ng thermal fuse nakakunik diyan sa line 2 ng ating supply. So ang pag-check diyan, unahin natin yung thermal fuse. Kapag sira na yung thermal fuse, pwede natin na erekta yan. Tatanggalin natin yung strands ng nakakunik sa thermal fuse at erekta natin sa wire papunta sa ating line 2. So, gagana na yung ating motor. Yun ang remedy diyan. So paalala lang na kapag ginawa natin ito, hindi na safe yung ating motor. So, kailangan talaga na palitan natin ng thermal fuse. Pero kapag ginawa natin yan, pwede tayong magdagdag ng additional protection na fuse lang sa linya natin. Maliban sa protected naman tayo sa breaker, pero mas maganda pa rin na double protection ang ating motor para hindi masira.
Ito yung motor.
So yan ang tandaan natin. Hindi basta-bastang magrekta tayo na walang protection. So iwas na rin sa sunog na mangyari. So yan ang dapat nating alalahanin na napaka-risky kapag nagkamali tayo sa electrical. So yun lang ang maibahagi ko sa inyo. Kung may natutunan ka sa video na ito, paki-like at share. At huwag nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Sa susunod na video na naman ipakita ko kung paano mag testing ng thermal fuse o paano i-direct ang connection ng windings na hindi nadadaan sa thermal fuse. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.